Hi, it's Johnny. Welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, meron akong gustong i-share sa inyo about dito sa ating SSS, kung paano ba natin malalaman ang mga nauhulog na contribution sa ating SSS. Halimbawa, gusto natin malaman kung naghuhulog ba talaga yung ating mga employer sa ating SSS. So make sure guys na meron na kayong account dito sa my.sss para ma-access ninyo ang inyong SSS via online. Meron akong video tutorial kung paano ba tayo gumawa ng online account dito sa my.sss. So ito siya guys. Pwede nyo panoorin para magkaroon kayo ng idea para ma-access ninyo ang inyong SSS via online. So in case na mayroon na tayong account sa my.sss, so ilagin lang natin yung ating account dito sa member login para makita natin yung ating mga contribution. Diyan sa browser mo, i-type mo member.sss.gov.ph. Then ilagay natin yung ating user ID and password. Then ilagay natin. Click lang natin yung close. Ito yung official dashboard natin dito sa account natin dito sa my.sss. Then may makikita kang mga tab na gaya nito. So dito tayo sa inquiry. Then itapat natin dito sa contributions. Ito na yung ating mga contribution na hinulog ng ating employer. So makikita mo kung kailan sila nag-start naghulog, then kung magkano yung hinulog nila sa ating SSS. Then sa bandang baba, dito sa summary, makikita mo kung ilan na yung number of contribution mo sa SSS. Then yung total contribution, ito yung total contribution natin. Then yung total amount of contribution. So ito na yung total na binayad natin sa SSS. May mga nagtatanong sa atin kung magkano ba yung hinuhulog natin sa SSS once na employed tayo sa isang company. Papakita ko sa inyo dito yung SSS contribution calculation. For example, employed tayo, then yung monthly salary natin, yung sahod natin per month, sabihin natin 15,000 per month. Ito yung babawas sa atin ng employer, pero yung ihuhulog sa atin sa SSS is 2,130. Kasi yung employer, siya yung maghuhulog dito sa 1,455. Ayun siya guys, I hope nakatulong yung ating tutorial at sana nasundan ninyo. Kung may mga katanungan kayo guys, pwede nyo comment sa ating comment section below para masagot natin. Kung bago lang kayo sa channel ko, please click the subscribe button and hit the notification bell para ma-update ka dun sa mga bagong videos na i-upload ko. Maraming maraming salamat po and God bless. See you in the next video.